Panahon na na upang harapin ang isa pang usapin na matagal nang nakasaad sa ating konstitusyon, ang pagpapatupad ng batas laban sa political dynasty. Alam ko pong maraming magtataas ng kilay sa usaping ito. At aaminin ko rin, alam kong may mga matang nakatuon sa akin. Dahil sa aking pamilya, gaya ng mga marami pang iba, ay mahabang na meron ng mahabang tradisyon na paglilingkod sa ating bayan. Hindi ko po itinatanggi sapagkat naniniwala ako na ang paglilingkod ay hindi minamana, kundi ipinagkakatiwala ng taong bayan. Sa totoo lang po, marami po akong pamilya na nasa pwesto, pero may ilan din naman pong natalo sa eleksyon. Sa huli, taong bayan pa rin ang nagpasya kung sino ang gusto nilang mamuno sa kanilang mga lugar. Kaya't, samahan po ninyo kung isulong natin ang isang panukalang batas na magbibigay ng malinaw at makatarungang depinisyon ng political dynasty. Isang depinisyon na tapat ng diwa sa ating saligang batas na nakatuon sa pagpapalakas ng ating demokrasya. Ang layunin ito ay hindi upang hadlangan ang sinuman, kundi upang palawakin ang pagkakataon para sa mas maraming Pilipino na makakapaglingkod at makibahagi sa pamahalaan. Mga kasama, patunayan po natin, hindi lamang sa salita kundi sa ating mga gawa, na bukas at handa tayong makinig sa ating mga kababayan. At dahil dito, nagmumula ang tunay na direksyon ng ating pong pamahalaan. Na seryoso tayo sa pagpapatupad ng mga bagong reforma dahil alam natin dito nakasalalay ang tiwala ng ating taong bayan. Dahil ang seryosong pagbabago ang tanging daan tungo sa mas maayos at makatarungan at maunlad na bagong Pilipinas. Habang binubuksan natin ang sesyon na ito, harapin ang tungkulin bilang mga tagapangalaga ng tiwala. Mga lingkod bayan na handang tumupad sa mga pangakong maglingkod ng tapat, magtrabaho ng buong puso, at maghatid ng resulta na tunay na mararamdaman ng ating pong mga mamamayan. Maraming salamat po at sama-sama tayong talunin natin ang korupsyon. Mabuhay ang ating bansang Pilipinas.